Kamusta ka?
Okey naman.
Good.
Ikaw, kumusta ka?
Okay naman.
Gaano ka okey?
Okay ako.
<laughs> one to ten.
Okay naman ako. Ten. Ten, ten. Lagi akong okay.
Hmm, talaga?
Lagi akong okay.
Hmm.
Ingay ah.
<laughs> May pimple ka yata, ah.
Wala akong pimple. Ano ka ba?
Ayan oh, sa may lips.
Wala. Nagkapabalat.
Sa taas.
Wala. Wala kang pimple.
Ayan, oh.
Wala, wala.
Yun oh. <laughs> Meron kaya?
Kamusta ang maghapon mo?
Diyos ko, nakakapagod, grabe.
Bakit? Ano bang ginawa? Ang baba na upuan mo, umakyat ka na konti.
Aga ko
Dahil, uh, so, ang, ang ano, no, ang ginaw, no?
Kaya nga, eh.
Oo.
Ang ginaw.
Tolit, ano ba tong booth natin ngayon? Ito ba ay uh, Antarctica ba ito or North Pole ba ito?
Baka sinadya nilang lakasan. Ang lamig, ah.
Mm-hmm.
Labas pa naman yung balikat ko ngayon.
Oo nga, eh. Bakit naglabas ka ng balikat?
Eh, lagi naman ako naka-ano, off shoulder.
Ayan, bawasan natin yung aircon. Anyways, happy Friday sa'yo. Gandang araw. Kamusta ang isang buong linggo mo?
Okey naman.
Mm-hmm.
Okey naman, mm.
Talaga. Oo.
Ikaw?
Okay naman, busy ako ng isang buong linggo. Marami akong ginagawa isang buong linggo. Ang dami kong mga uh, tinapos. Ang dami kong mga bagay na ginawa. At uh, buti na lang natapos at nagawa ko naman.
Tapos na.
Marami pang kailangan gawin. Hindi naman nauubos ang trabaho.
Mm.
Oo.
At least.
Oo. Ikaw, kamusta ang isang buong linggo mo?
Okey naman, maagang gumigising, <laughs> maaga din natutulog, ten A ten P M tulog na ako.
ten P M?
Yes.
Hmm, talaga?
Pinaka-late na eleven or eleven thirty, late na yun.
Ah, ako mga ano, ganun pa rin. Alas singko pa rin.
four A four A M?
four to five A M pa rin.
Grabe naman.
Eh, puro ko edit ng vlog eh. Paano matutulog na maaga?
Sabagay.
Malapit na matapos yung one hundred day vlog ko.
Yeah.
Malapit na. Matapos na yung araw-araw na ginagawa ko na yun.
Siguro ang yaman mo na.
Wala nga. Wala. Anyway, wala tayong caller. Giniginaw ka talaga?
Mm.
Eto kape oh. Maiinit katawan mo. Dali. Totoo nga, mainit eh. Dali.
Okey lang.
Diwag.
<laughs> Sensitive mo talaga.
Baka ikaw. Oh.
Ay, ikaw kaya? Talaga ba?
Talaga?
Hmm.
Ako ba?
Ikaw, oo.
Okay. Ako.
Sige.
Hindi ako sensitive, madali lang kausap.
Mhm.
Okay, ulitin natin. Okay, let's be.
Oh, 'di ba? Gusto kailangan i-ano niya, hindi siya papayag na tinanggihan siya.
Hindi, ulitin natin. Ulitin natin.
<laughs> Oo na.
Inalok kitang kape. Ano sabi mo?
'Wag na kasi nga ina-acid ako.
Exactly. Ano sagot ko? Di wag. Kasi ayaw mo eh. Oh, hindi ba madaling kausap ang tawag doon?
Oh, 'di sige, 'di madali kang kausap.
Exactly. Hindi sensitive ang tawag doon. Ang tawag doon madaling.
Sus.
Ulitin natin. Gusto mo kape?
Oo na, sige na.
Oh, magkape ka.
Oh, 'di ba ipipilit niya?
Kamo, oo na eh.
Sinabi ko?
Oo, oo. Di ba kakasabi mo lang oo na? Para, ayan, okay.
Ay naku talaga.
Di para, para lumamig yung, uminit yung katawan mo. Unless, iba yung init na gusto mo. Maliban sa kape, magsabi ka lang. Akin na na yung kape ko.
Sir?
Pag, <laughs>
<laughs> Kunin mo na.
pag natapon pa yan, ha?
<laughs>
Problema pa yan, ha? Oo.
Hala.
Tawagan niyo na kami. Ay, may caller tayo. May tumawag na.